Mga kabagis, nalaglag na yung kisame, binaklas na namin yung kisame. Yan. Bago pa yung mga plywood, wasak lang. Yung halo kabagis na tamaan sa kuan. Meron kaming mga kabagis mo. Kanyang kalalim.
Kisame.
Meron pa kaming poste doon. Sige. Bera. Pasakin mo na.
Hmm, kaya mo na o ako muna. Meron mo. Bakal.
Ito kabagis kabila may kisame pa. Tatanggalin din yan. Matibay yan. Ang kuan.
Ngayong umaga kabagis, nandito yung ginawa namin ng mga poste. Buhusan na lang kabagis yan. Ang isa napupormahan na rin namin. Tsaka yung sa taas kabagis na sintadahan na namin. Yan kabagis yung gawa namin. Dito kabagis na buhit ko na. Tsaka yung dito sa yan kabagis na sintadahan na. Ihalo ko yung labor ng kabagis din. Kinabos ko sa ito kabagis. Kremintang siya niya kabagis, hanggang dyan yung kuha namin. Diyan namin papatong yung parlina. Ayan. Ano kabagis na urong na, na. Inurong na namin to kabagis ng kuhan, mga one meter. Inurong namin dating wuling. May halo pa kami kabagis para sa kuhan, sentada. Kabagis may kuhan kami ito yung kapasok na. May isang poste pa kasi dito kabagis. Hindi pa namin na butas yung bubong, parang itagos din. Yun. Bali, anim na poste ito kabagis yung ginagawa namin. Okay, hanggang dito na yung video namin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Tsaka sa pag-subscribe sa amin. Maraming maraming salamat kabagis. Bye-bye.